Hindi karon.
Pati ha? Ito dito ko ang sunan pasok nang dire. Mayo ko ka muusig kay pabor kay siyang pagkamang ron kay eleksyon og Mayo dose. Mukamang na karon. Dugi. Migo ta ha. Mm. Peace be with you. Kamang.
A few moments later.
Tos pa, paita. Ay, paita, wala ay nangamang pa. Eleksyon ta taron, wa may nangamang pa.
Basin niya na mga mangon niya kay uma butar biya uma.
Basin ta pa na nangamang pa.
Nara makapalit akong ngipon na re.
Kaya,
Natangtang ra ba ne? Nara kapalit na ngipon.
matay ako ah, paghihidlaw na naman ko dire, wala ay nangamang pa.
Saki magkuan sa ko re, mag ako sa mag-ilis ko re. Lapos ako.
Sige pa, kay basig na mga amang rotantaan pa, pag maniyaras kusina pa.
Lap. Lapos ako re.
Ingawar mo panahon sa eleksyon man unta. Oy, nangamang ma. Ay Lord, tabangi ko Lord. Nga unta karon ay tayo mga amang nako Lord. Gihidlaw na ba kog kamang <laughs> Lord.
Kini mo'y laming kamangon.
Ay salamat nga na ni kamang pa. Pero giampo, gidungog Diyos Ginoo ang akong pagampo. Nga na ni kamang nagirong adlaw.
Uy, kinsa man kadong yung ikaw mga asawa? Eh. Ano yung ngamang kadya?
Di, di kamang ko kay ay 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 nagkasuko kay kuan man. Di kamang ko kay eleksyon na kay mo muhatag ba ko kuan ka nang gihatag sa mga kadag-kadaguan sa mga leader. Dili singon nga ay ay katagig Malaysia kay Pilipinas ni.
Adlawan maro, mga mang kang adlawan.
Nga nga man gani ko kay mohatag og kwarta.
Uy, ang Uy, one hundred.
Oh, di oh.
one hundred na.
Kunin ni.
Iba na.
Ini, palit na jud ko ini para napkin. Para napkin, oh.
Napkin.
Palit ako ni para napkin.
Ah, di mo ba ano may ang asawa mo yung kamangon unya?
Dili man, dili man ako. Uy, abi nimo kung mukamang ko kaadlaw, mohatag ko kwarta. Kay eleksyon man. Pero inig ka lain po nung kamang sa gabi eh, kay katungtong ana-ana.
Ah, di mo ba ano ne? Kimurog mo, lain naman kamangan eh.
Ha?
Adlawan maro, ni gabi na tong makamang.
Ana ko.
Asa ka, asa ako gisundan?
Ang sudan.
Ang sundan ko.
Ang sudan nani nani ang butang. Sa sa ano sudan nimo?
Ah, di, dili ni. Patyon di karon.
Pati ha? Ito dito ko ang sudan pasok nang dire.
Agluwag mo niya kung nagdaton.
Ano dito te?
Mamatay ko ining eleksyon na na.
Di gini maayo. Ikaw ang akong asawa, di may tuyo ni.
Oh, pinaglod.
Asa magsundang? Sundang! Oh, bugtaw na ko ni. Biskon luwag man akong nagkana. Balik sa kudri. Kay kuha kong sundang.
Lo.